Natawa ako kasi hinanap ko yung laman ko kasi laman. Kaya natutulog ako, tinatanong niya sa akin, kulo-kulo, ano ba ito, pangrekado? Pangrekado ba ito sa kaldereta? Ganyan. Ano, asin? Asukal? Sumasagot naman ako, hindi yan asin, hindi yan asukal. <laughs> Habang tulog ako, sumasagot ako. <laughs> Antok na antok na ako, hindi ako makabangon para kuhain sa kanya. Kasi antok na antok ako, pero sumasagot ako, sabi ko, hindi yan asin, hindi yan asukal. Ano nga ito? Parang pangrekado ito sa pagkain, sa ulam. Sabi ko, hindi yan pangrekado. <laughs> Sige. Natulog talaga ako, guys. Ngayon, yun nga, galing ako sa paglabas ko. Yun, titingnan ko nga yung, <laughs> tinignan ko nga itong nasa mesa. Sabi ko, ano ba ito? Ba't may sesto ng box? <laughs> Pagtingin ko nga, yan nga, <laughs> wala nga siyang laman, guys. Naalala ko yung Shopee na in-order ko, yan. Ngayon, hinanap ko yung laman dito sa bahay. Di ko nakita. Naalala ko yung tinatanong ako, tulog ako sa pangrekado daw. Pangrekado. Sabi ko, baka nasa ref nilagay. <laughs> Sabi ko, baka nasa ref nilagay. Ito nga siya, guys. Nasa ref nga siya. <laughs>
Yan guys, tingnan nyo, wala nang laman.
Ayan ang kalat ng mesa namin, <laughs> guys. Mesa namin, ang gulo ng mesa, no? Ang kalat. Ang kalat talaga. Ewan ko bakit. Ito yung ano sa Shopee pa, kasama pa yung pagbukas, yung balot. Ito, sausawan na yun. <laughs> Oh, di ba wala nang laman, guys? So, binuksan talaga nila. Alam niyo ba kung nasaan yung laman? Natawa talaga ako, guys, nung hinanap ko yung laman, kung nasaan nakalagay yung laman. Ayan, guys. Ayan, ito sa loob na ref. Ayan, guys. <laughs> Charot, natin niya sa ref. Guys, kuloko. Nilagay sa loob ng ref yung order ko. Akala niya kasi, pang-rekado. Pang-rekado, guys. Ay, kasalo ko. Uy, yan. Huwag pag <laughs> itsura kasi. Ano bang pang-rekado to? Huwag mo pang pang-rekado. Ibibigay ko lang sa inyo, guys, kung ano to. Kung ano to, guys. Ay, salt, may salt na. Akala ko sabi niya, ba ito pang-rekado? May salt pa. Okay pala, may, ano, may asin, may suka. Kaya pala yung hindi ko nilagay sa loob ng ref. Sabi, wait lang.
Baka akala niyo guys, mantika to o suka. Ayan.
Alam niyo ba guys, mamaya na akong suklay. Babalik pa ulit ako pagtulog kasi, ay, babalik pa pagtulog. Baka hindi na ako makatulog. Alam niyo ba guys kung ano yung in-order ko shopee? Ibubulong ko lang sa inyo kung ano. <laughs> Ito yan, eh.
Dishwashing liquid yan.
<laughs> Narinig niyo ba guys? Hindi ko pinaparinig. Kasi, ayoko kasi sana kung ano yung in-order ko guys. <laughs> Narinig niyo kaya? Again, thank you guys. Bye. Thanks for watching.